Sorry. Mga pogi kong classmates. Guys! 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 Guys!
Sige na, magsigna tayo, no?
Ang pogi oh! <laughs> Nagka-text na kayo ni Justin?
Wala nga siyang load eh.
Mag-load ka para magka-text kayo.
Wait lang, kuripot na ito eh. Sabi na.
<laughs> Anong unit yan?
Anuhan mo ako ng ano, anuhan mo ako ng naman ng pounds mo, girl. Tutok mo sa akin yan.
Anong unit ng cellphone mo?
Minsan napapasaya kayo ni Sarina.
Pero, may kalungkutan din niya si Sarina. Tinatago lang niya yung tunay na nararamdaman niya.
Nasa yung ano. Pero guys, si Sarina, pinapatawa niya kayo, pero sa loob niya, malungkot siya. Ikaw, wala ka nang ginawa ko, si video kami lahat. Ha? O sa akin mo yan eh. Oy, sige, akala ko pag ka sa ginagawa ko. Ako sa kanila na bumili. Hindi ako kaya. Ay, kasi birthday. Alam mo ako lang mag-isa nanonood. Di na boring. Wala man ako maanuhan. Ay, ang dami na. Ala, wala!
<laughs> Boring ah.
Uy! Ano sa mga
Makikita mo na lang to. <laughs> Ah, pogi ito. <laughs>
Ano yan eh? Hindi nila alam yung parehas nilang ano, pareho nila.
Yan, nag-change sila pareho, mga style nila.
Pero kinasal sila, no?
Para wala.
Ano pala sa akin, mga cellphone yung ano.
Akala nila ano lang sila. Di ba? Di ba? Huwag ka nga. Uy, masira.
Tinatawag na yung cellphone.